Huh! Bro! Ah! Toy! Yan. Opo yung light ko, eh. Oh, oh, oh. Tapos ng ilaw, tol. Eh! Paksaksara ko na darak-darak, paksaksara ko na darak-darak, paksaksara ko na darak-darak. Ah. Tol, andyan na, tol. Yeah, habol, habol. Okay. Yan. Okay, habol. Yan. Ano?
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Hey, what's up, tol? Yan po, Alpha Ghost zero one po, nagbabalik. Yan tol, magandang magandang gabi po sa inyo lahat, tol. So andito po tayo ngayon ulit sa lungga ng kanibal. So andito po kami sa ilalim ng kawayanan, tol. Siyempre, gusto po nating makita at ma-documentary sa inyo kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng mga kanibal tuwing sasapit na po ang dilim. Yan, kasama ko po ngayon, Litoy Adventure.
Hello po, magandang gabi po. Ako po si Litoy Adventure. Uh, muli namin balikan yung mga kanibal paggabi, kung anong makikita natin sa kanila. Uh, sa mga solid supporter ni Alpha Ghost zero one dyan, sana suportahan po nyo ang YouTube channel ko po. Y- yun po.
Okay tol, so tulad po ng pinangako ko po sa inyo na hinding hindi po tayo papatay na mga kanibal kasi po kapwa natin tao yan. Uh, naliligaw at hindi po nila alam yung mga ginagawa nila. So tutulungan po natin kung kaya po natin kunin sa malinis na paraan, kukunin po natin tol at nang matulungan natin. Okay, wag na po natin patagalin pa. Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga
elemento.
So yan tol. Okay. So andito na po tayo sa may sapa tol. So yan, at least sa mga hindi pa po talaga nakakakita ng view ng ano no tuwing uh, araw nito dito. So yan. Shoutout nga pala, puntahan niyo po yung mga ay yung YouTube channel ko. Yan, para makita niyo po kung gaano ma, nga ba kaganda ang lugar nito kung araw tol. So ngayon, first uh, first time nating mag-explore dito ng gabi. At titingnan natin kung ano nga ba ginagawa ng mga kanibal. Kasi sabi po ni Junard na isang bihag ng kanibal tol na naging kanibal na din. So yan, buti hindi siya pinatay. At oh, wow, Ginawa lang po siyang kanibal tol, at sa awa ng Diyos ay nasa kamay na po natin siya. Kasama, nagkasama na po sila ni Jason, Tatay Randy at si Junard ngayon sa bahay ni Tatay Randy. Okay yan. Shoutout nga pala, nga pala kay Ma'am Chengli, kay Sir Frank, kay Lola Gloria. Oh, dyan sa Maa Davao City. Kay Tita Lorna Montejo Canoy, kay Sir Noli Aragon, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Kay Lings, kay Aldamar, kay Assorted Love Hearts, yan. Kay Ma'am Sandy. Toy, toy, tingnan mo nga doon, toy. Parang, parang may nagsusulo. Yan, mamaya lang yung ibang shoutout, tol. Kailangan natin makatawid, toy. Okay. So yan, tol. Paakyat na po tayo, no? Ito po yung sapa. Ha? Ano?
Yung flashlight ko.
Ha?
Mahina yung flashlight ko.
Oh, de, halika na, huwag mo na intindihin yan. Kasing hina ng pag-ibig mo sa kanya. Yan, kay Ma'am, ano, kay Ma'am Geraldine, kay Ma'am Geraldine, kay Ma'am Henley, Chris Alfred, shout out po.
Geraldine dyan.
Kay Ma'am, ano, eh, nakalimutan ko na naman. Kay Ma'am Judith, yan, Clemente. Kay Ma'am Jenly Corpus. Wow. Tol, kahit gabi pala, toy. Ang ingay-ingay nila kahit gabi. So tara. Okay, let's go. Saan ba yung isang flashlight mo, toy?
Doon sa bahay.
Ha?
Doon sa bahay.
Ayun, tika. Tara.
Iwan.
Sunod ka lang sa akin. Toy. Mabubulag yan sila, toy, pag may flashlight tayo, toy. Pinag-aralan ko po yan, tol. Pero mamaya pag nakalapit na tayo, toy, patay natin yung light natin, ha?
Hindi tayo makikita.
Oo. Oh. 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 Titingnan natin, tol, kung tatalaba ang orasyon natin sa kanila. Okay? Toy, ingat ka. Ha? Toy, yung baril mo, toy, ha? I-ready mo, ha? Hindi po namin papakita yung baril, tol. Alam nyo na. <laughs> Mautak to, secure tayo.
Oh. Oh. Patayin. Toy, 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 patayin mo flashlight mo, toy. Oh. Toy. Dapat ano ha? Dapat bawat galaw mo eh dapat may maano ka, masandalan kang saging o niyog ha.
Oo. Para di tayo makikita.
Kasi hindi natin makikita yung mga sibat ha.
Oo.
Tara, tara. Let's go. Kaya natin to. Yan, dala ko po lahat ng mga gamit ko ngayon, tol. Huwag po kayo mag-alala. Gamit pang digma po to. Toy, kailangan makalapit tayo sa kanila, toy. Bago mahuli ang lahat ha. Oh, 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 oh. Lah, grabe, nagtatapon ng ilaw, tol. Oh! Toy, balong. I-off mo yung light mo, toy. Delikado tayo. Toy, toy. Toy, lapit ka nga dito. Lituhin natin sila. Yung, yung flashlight mo, ilagay mo doon, toy. Tapos pailawin mo. Ha? Ano, lituhin natin sila. Para at least doon sila makapokus. Ha? Lagay mo doon. Bilisan mo. Takbo ka lang para di ka matamaan. Pa pailawin mo ha. Paharap mo sa kanila ha. Ayan, tol. Oh, i-off natin yung light natin, tol. Balikan na, toy. Balikan na, toy. Tamaan ka? Ha? Yan. Yan, tol. Pinter yan na, tol. Light.
Ang ginagawa na tol. Upo natin yung light natin. Ayan. Yan tol.
Ano gawin natin?
Huh! Bro! Ah! Huh! Toy! Yan. Upo yung light mo, toy. Ha? Yan tol, nakita niyo na. Ha? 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 Yan. Nilito, nilito ko ang sinadya ko yun talaga. Ha? Toy! Kapangin mo, Toy. Toy, halika nga dito. Punta ka dito. Halika. Bali. Ganito yung gawin natin. Ganito yung gawin natin. Makinig ka. Makinig ka. Hoy. Makinig ka. Dalawa lang tayo ha.
Hmm.
Makinig ka. Dito ka sa taas. Ako ang magpapahabol sa baba.
Hmm.
Kunin mo yung bihag. May bihag sila. Ha?
Hmm.
Okay?
Hmm.
Sige.
Tapos, ah, di.
Ha? Pag humabol na sa akin doon, huwag ka mag-ilaw. Patayin mo muna yung ilaw mo. Kunin mo yung bihag sigurado ha.
Hmm.
Tapos yung signal natin, yung flashlight mo, iganon-ganon mo para yun yung palatandaan na nakuha mo na yung bihag, okay? Magpang-abot tayo doon sa ano ha? Doon sa may, malapit na sa may sapa ha? Doon sa kabila ha?
Hmm.
Dito ako dadaan, okay?
Okay.
Ingat ka ha?
Oh.
Okay. Ingat ka Toy ha? Ha? La. Toy. Punta ka doon Toy. Dito ako sa may sapa tol. Ha? Saan dadaan tol? Magpapahabol ako dito. Ito lang yung ano, ah, paraan. No? Ito yung naisip kong paraan para malito sila.
Okay. Oh, eh, oh. Yan, yan. Okay. Okay. Paksaksara ko na darak-darak, paksaksara ko na darak-darak, paksaksara ko na darak-darak. Ha. Tol, andyan na tol. Ha. Yeah, habol, habol. Sige. Yan. Sige, habol. Yan. Ano? Sige, habol, habol. Ha. Oh. Yan. Sige. Yan, tol. Yan sila oh. Ha. Oh. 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 Tago tayo, tol. Open natin yung light natin. Ha. Tago tayo. Yan, matras na, tol. Matras na sila. Nagpatay kasi ako ng light. Hindi na ako nakita. Ha. Matras na. Ay, teka lang, teka lang. Ha. Oh my God. Ha. Ang sapa ng buto, tol. Okay. So dito tayo daan. Gilid tayo dadaan. Nawala na po sila, tol. Ay, ang bilis na wala. Ha! Yun, yun, yun. Ha! Hanap tayo ng ibang daanan, tol. So tol, mag-off muna ako ng camera, tol, ha. Mag-off muna ako para oh. Para dito na ako makita.
Oh. Toy. Yan. Yan, sila Toy. Doon na, Toy. Uwi na tayo, Toy. Doon na, doon na. Doon, doon. Yan, nakuha na. Nakuha din namin yung isa. Ha. Yun sila, Toy, tol. Teka lang, teka lang. Ha. Toy, tingnan mo nga yung ano ko, Toy. Ay, doon na lang. May tama ako sa likod, Toy. Ha. May tama ako sa likod, Toy. Ha? Putang ina ka, may tama ako ng sibat sa likod. Tara, tara. Tara, tara. Ha. Yan. Ge, kaya mo yan. Yan, tol. Doon, doon po kami dadaan. So yan, tol. Patayin mo na yung camera mo, Toy. Tara.